Mahal. Kuha ka ng ano, cream. Tingnan mo nga kung magkano kaong. Ayan guys, habang nandun pa yung anak ko sa loob ng grocery, bibili muna ako ng makakain dito guys. Ayan guys, naghihintay ako dito sa anak ko guys kasi nagpunta pa siya sa isang grocery gawa ng bibili siya ng ibang items doon na ano, yung may free. Doon lang kasi nakakabili guys ng may free doon sa isang grocery. Ayan, habang naghihintay ako guys, ayan, nagmemerienda ako guys at nagutom ang inyong tindera. Nandito na ako sa ano, sa malapit sa may palengke. Ayan, nakaalis na ako doon sa binilhan ko nito. Dito na ako doon ako maghihintay pala sa ano, sa sakayan. Doon na kami magkikita ng anak ko. Pero huminto muna ako dito sa isang tabi kasi nagmemerienda muna ang inyong tindera guys. Gawa ng nagutom na. Ay nako guys. Pauwi na kami guys. Hinihintay ko na lang yung anak ko guys. Gawa ng bumalik pa uli siya sa grocery. Kasi wala daw siyang nakuha na ano, yung Ariel na powder na tatluhan na may free. Hindi naman siya bumili ng kahit walang free. Kaya pinabalik ko. Kaya hinihintay ko na lang guys.
Magkano ito nakain ito? Hindi pa ako ng panty ko eh.
Ayan guys, karating-dating lang namin. Lalabas muna ako guys at bibili ako ng ano, sigarilyo sa labas. Ayan guys, pupunta muna ako sa grocery guys. Bibili ako ng tatlong kahang sigarilyo at saka isang swak. Hindi kasi nakalimutan kong bumili ng swak guys, eh, wala na palang swak ako. Sayang sana dun sa isang grocery guys, may free doon ng swak. Te, pabiling Camel, te. Marlboro Red at saka ano, Marlboro Light. Yan lang po. Ayan guys, pauwi na ako guys. Nakabili na ako. Minsan din ako nabili guys, oh. Pag yung walang-wala talaga akong mabilhan, dyan ako nabili. Kauwi-uwi lang namin guys. Pagkadating namin, diretso agad ako dito sa labasan kasi minsan maaga nagsasara yung binilhan ko ngayon. Alas 7, alas 8 nagsasara na sila. Madaling araw pa lang kasi bukas na sila. Kaya sa gabi, maaga din sila nagsasara. Ang liwanag ng daan namin dito guys, oh. May tatlong solar kasi inilagay dito. Kaya maliwanag ang kalsada namin. Ayan guys, mag-unboxing muna tayo guys ng pinamili namin kanina. Ayan, unahin ko muna tong ano, unahin ko tong nasa ilalim na kahon guys kasi mga puro pagkain tong nasa ilalim. Ito, mga sabon to guys eh.
Marami akong biniling mga chichirya ngayon, guys. Napurol yung aking gunting, guys. Maghahanap muna akong gunting, guys. Napurol yung gunting na ito. Ayan, guys, may nakuha na akong gunting, guys. Gunting ko to dun sa ano, guys, sa kusina. Para sa pagkain tong gunting na ito, guys. Ayan, medyo madami-dami tong aking mga chichirya ngayon, guys. Hindi ko na isa-isahin yung mga chichirya, guys. Ibababa ko na lang, ibababa ko doon. Nung huling pamili ko, guys, wala akong chichiryang binili. Ngayon naman, mga puro chichirya naman, guys. Ayan. Medyo matagal-tagal din tayo na walang chichirya, guys. Ngayon naman, nasinggahan kong puro chichirya ang bilhin. Tapos, yung aking mga tinapay, apat na ganito lang, kinuha ko. Ito. Balik na ito. Tapos, apat na flavor na chocolate, apat din. Ay ko. Ay, urong ko muna itong mga chichirya. Ayan ang mga chichirya ko, guys, oh. Tapos, isang balot na ano, isang balot na Fudgee Barr. Isang balot na Hansel. At saka isang balot na buttercream. Ay. Tapos, bumili ako ng Tiger, guys, na ano, Tiger na tinapay. May free kasi siyang isa, guys, kaya ang binili ko, dalawang balot. Ayan. Dalawang balot binili ko kasi sayang yung free. Tapos, cream on na chocolate. Ayan. Kasi mayroon ako ditong ano, nabili ng pambaon, guys. Ang gusto i-chocolate lagi. Chocolate flavor ang gusto. Yan. Tapos yung kanto na sweet and spicy. Bali, anim yung kinuha ko. Mabenta kasi ito sa akin tong ano, guys. Sweet and spicy, mabenta sa akin tong flavor na yan. Bali, anim ang kinuha ko. Tapos yung gatas na ano, Alaska, may piyaot pala ito nakuha ko. Ayan, may piyaot. Isang malaki lang kinuha ko, guys. Tapos isang maliit. Ayan. Tapos, corned beef na Argentina. Bali, dalawa. Bali, dalawang corned beef. Ito pala. Saan na ba yun? Ayan, dalawang corned beef.
Ayan. At saka dalawang meatloaf. Tapos yung Mega naman na sardines. Ayan, dalawang green. At saka dalawang red. May isang red pa akong natira doon. At saka meatloaf. May isa pa akong natira doon. Tapos, bumili rin ako ng Nestle cream. Kasi yung aking buko nung bagong taon, mga kasari, ay ngayon ko palang gagawin. Ayan, ano to? Nagbigay yung kapitbahay ko ng pambili nito at saka yung pambiling kaong. Hindi pa ako nakabili kanina ng kaong kasi wala yung brand na binibili kong kaong. Kaya dito na ako bibili sa ano, sa tindahan o kaya doon sa mini mart na pinakita ko kanina. Tapos Wow Ulam, ulam doon sa aso ng anak ko. Kumuha siya ng isa. Tapos ito naman yung binili ko doon sa grocery kanina. Yung pagkadating namin, ito yung binili ko doon sa labas, sa grocery. Ayan, isang Thai na swak. Tapos, Marlboro Lights, at saka Marlboro Red, at saka Camel. Ayan, ayun yung laman ng kahon, mga kasari, oh. Laman ng kahon, hindi to kasama. Kasi dito ko lang to binili sa grocery, dito sa barangay namin. Ito. Yan yung binabili ko. Tapos ito pa, mga sabon-sabon. Ayan. Ayan. Ayan, mga kasari, ito naman yung mga sabon-sabon ko, shampoo. Lumipat ako ng pwesto, guys, kasi wala na akong paglalagyan doon. Pagbababaan ng ano. Wala na akong pagbababaan doon. Ayan, masikip na doon, no. Kaya lumipat ako ng pwesto. Ayan. Isang balot na ano, Modess. 8 pieces, may free siyang dalawa. Ayan, may wings to. Tapos ito naman walang wings. 8 pieces din, ay may free siyang dalawa. Pareho lang pala silang dalawa. Pareho sila ng laman. Tapos ito naman ano, Pantene na shampoo, may free siyang isa. Tapos Head and Shoulder na green, may free ding isa. Nako, nakalimutan ko yung ano guys, nakalimutan ko yung Perla na puti. Buti na lang mayroon pa ako isang piraso dun sa tindahan. Nakalimutan ko yung puti. Tapos, ayan, Tide ano, Tide powder na may free isa, tatluhan. Ayan. Yung huling pamili ko, mga kasari, ay nakalimutan ko yung Tide. Kaya yung nabili sa akin, dun sa ibang tindahan nabili. Kasi nakalimutan ko yan nung huling pamili ko. Tapos, Zonrox na ano, maliliit lang ito, mga kasari. Ayan, tatlo lang.
Tapos yung Zonrox naman na pang decolor. Ayan, tatlo lang din kinuha ko nito. Ay, dalawa lang pala kasi may isa pa ako doon. Ayan. Ayan. Ay. Tapos, ayan, bumili na naman yung anak ko ng para sa mukha niya. Johnson na sabon. Tapos, Kala. Ayan, Kala na katulad ng Todo Tipid. Ayan, apat na ganito. Ayan, apat. Tapos, Todo Tipid. Mayroon pa ako doon mga kasari, dalawa kaya. Dalawa lang muna kinuha ko. Tapos ito namang ano, mga jumbo kong sabon. Kasi mayroon pa ako nitong Tide Jumbo. Dalawa lang kinuha ko. Eh, dalawa lang kinuha ko. Tapos, kumuha din ako ng Tide na Ultra. Ayan. Tapos, Surf na pink. Dalawa. Tapos, Surf na red. Dalawa lang din. Ano ba itong nandito? Ah, yung ano. Tawag nito. Knorr chicken at saka Knorr na. Itong Knorr chicken ay may free siyang dalawang piraso. Tapos ito namang pork, kalahating Thai lang. Ayan. Kalahating Thai lang yung ano, pork. Ayan. Tapos ito naman, sa ibang grocery naman ito binili mga kasari. Sirain ko na lang tong lagayan. Ayan. Wala siyang nakuha na powder. Kaya magkabukod to mga kasari kasi pinabalik ko pa siya doon sa ano, sa grocery. Kasi nga daw, wala daw free. Sabi ko bumalik siya doon. Kahit walang free, bumili ka at hindi pwedeng wala ako nito. Ayan. Meron pa naman ako doon dalawang piraso. Tapos, ito yung kasama dapat nitong Ariel na tatluhan. Ayan. Yung Ariel na liquid, kalahating Thai lang siya. Ayan, may piring isa. Tapos, yung Sunrise, sabi ko tatluhan. Bakit ito single lang tong kinuha niya? Ewan ko kung anong nangyari dito sa anak ko. Tapos, yung ito, sabi ko dalawang ganito. Tingnan mo, isa lang ang binili niya. Ano ba yan? Talaga tong anak ko talaga. Sabi ko sa kanya, dalawa ang bilhin nito. Liquid na Surf. Sabi ko, dalawang tiga-anim. Tapos ito, dapat tatluhan ito. Ewan ko ba bakit ito lang ito ang kinuha niya. Tapos, ayan, bumili rin pala siya ng Claro. Ayan, mantika namin ito mga kasari. Kasi mula nung naoperahan ako sa bato, yan. Ganito na yung gamit naming ano, mantika. Claro. Ayan. Yan ang lahat ng pamili namin mga kasari. Oh. Yung napamili namin. Yan.
Ayan mga kasari, ayan na lahat ng pamili namin mga kasari kanina. Ayan, yung sa bayan mga kasari, ang napamili ko ay nasa 2.5. Tapos dito naman sa barangay namin, yung napamili ko sa sigarilyo at saka yung swak na ano, yung swak na Bear Brand, ang napamili ko ay 530. Ayan. Yan lahat lang ang napamili ko mga kasari kanina. Ayan. Ayan mga kasari ha, hanggang dito na lang muna itong video ko mga kasari. Maraming salamat sa inyong panunood at suporta nyo sa mga video ko. Ayan. Yan lahat na pamili ko mga kasari. Bye-bye na muna mga kasari.